Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari, kamusta po kayong lahat? Okay, for today's video, eh, magbabahagi po ako sa inyo ng limang senyales kung nalulugi na po ba ang ating sarisari store, no? Para uh, mas maagapan po natin to kung pwede pa nating maremedyohan or magawan pa ng solusyon, no? Eh, maaagapan natin, maisasalba natin yung ating sarisari store mula sa pagkalugi, okay? So mga kasari, magsisimula na po ko, no? Para sa limang senyales na nalulugi na ang ating Uh, sarisari store. So, yung unang-unang senyales na kung nalulugi na po ba ang ating sarisari store is mas marami po yung lumalabas na pera kesa sa pumapasok. So ito po yung tinatawag na cash flow, no, ng ating sarisari store. Kaya uh, mainam po talaga na alam natin yung cash flow ng ating sarisari store para malaman natin kung nalulugi na po ba yung ating sarisari store. So uh, kung mas marami po ang lumalabas na pera, eh, senyales na po na nalulugi ng ating sarisari store. Dapat po kasi dyan mga kasari is balanse, no? Bala- balance po yung uh, nilalabas nating pera at sa pumapasok na pera na bilang kita or benta ng ating sarisari store. O di kaya naman, eh, mas marami po yung pumapasok na pera okay, kesa sa lumalabas. Pero kung marami po ang mas lumalabas na pera, katulad po ng mga expenses, pambayad ng kuryente, no? Tsaka kung meron pa tayong uh, tauhan, ayan, at kung ano-ano pang expenses, ayan, mas malaki po yung lumalabas kaysa sa pumapasok, eh senyales po na nalulugi na ang ating sarisari store, okay? So, dapat balance lang po talaga or mas marami po yung pumapasok na pera. Yung pangalawang senyales po na nalulugi na ang ating sarisari store is wala na po tayong pambayad sa ating mga utilities, no? Yung mga basic utilities natin, like uh, kung nangungupahan, kung nangungupahan po ba tayo, ayan, wala na tayong pambayad sa upa. At kung meron nga po tayong tauhan, eh wala na tayong pang uh, pasweldo, pampasahod, no? Tsaka wala na rin po tayong pambili ng mga paninda na kung meron mang mga uh, ahente na dumarating sa ating sarisari store, eh hindi na po tayo makapag-order kasi wala na tayong pangbili ng mga paninda, okay? Or wala na po tayong pambayad para sa mga consignment na items, no? Ito po yung iniiwan ng ahente na babalikan nila within two weeks, no? Pagbalik nila ng within two weeks, wala na tayong maiabot na, uh, na pagbentahan, wala na tayong pambayad sa kanila, no? So, senyales na po ito na nalulugi na or palugi na po ang ating sarisari store. Yung pangatlo po is palagi po tayong nag-aabono, okay? Nagagalaw natin yung pera ng ating sarisari store at yung uh, kapag may mga parating nga po na ahente, eh hindi na nga po natin mabayaran or uh, kumukuha po tayo sa savings natin, no? Na dating hindi naman natin nagagalaw, na kapag ka meron po tayong mga ahente or may mga parating po tayong mga uh, deliveries, no? So dati hindi po natin nagagalaw yung savings natin, as in sa yung napagbentahan lang po talaga ng tindahan is yun lang po yung naipambabayad natin. Eh ngayon pati yung mga savings natin, eh nagagalaw na natin, na dati namang hindi natin nagagalaw. At wala na rin po tayong naipupundar No, ito yung tinatawag nating katas ng sarisari store, 'di ba? Kasi kung nung dati ay nakakabili pa tayo ng mga motor, nakakabili tayo ng mga pandagdag ng lagayan na para sa ating mga paninda, eh ngayon eh, hindi na tayo makapagtabi, hindi na tayo makapagpundar, wala na tayong nabibili na katas ng sarisari store, 'di ba? Yan, senyales na po yan na palugi na ang ating sarisari store. Kaya uh, habang maaga pa, eh, remedyohan po natin to at gawan po natin ng paraan para maisalba po yung ating sarisari store. Yan. Yung pang-apat po is hindi gumagalaw ang mga items. Hindi na gumagalaw yung mga items natin. Naaabutan na po ng expiration date, 'di ba? So, dapat hindi po tayo nag-iipon ng maraming produkto. Dapat nag-iipon po tayo ng kita at yung napagbentahan ng ating sarisari store. Ayan, naka-stock na nga lang po yung ating mga paninda. Hindi na nati-, hindi na nabebenta, hindi na gumagalaw, no? Naaabutan na po ng expiration date. So, dapat po dyan, eh, hindi po tayo nag-i-stock ng madami. Okay, lalo na po sa mga non, non-fast moving items, okay? So, dapat patatlo-tatlo lang or lilimitahan lang natin yung pagbili, no? Para hindi po tayo maabutan ng expiration date at hindi masayang yung, uh, puhunan at hindi rin po tayo malugi. Kapag hindi po kasi gumagalaw yung isang items, ibig sabihin hindi po tayo kumikita doon, no? Kasi hindi bumebenta eh. Hindi natin napapaikot yung puhunan. Natutulog po yung puhunan at naaabutan ng expiration date. Meron po tayong mga ilang video, mga kasari, no? Na para hindi po tayo maabutan ng expiration date at kung ano po yung dapat natin gawin kapag ka na-expired na yung ating, ah, mga items, diba? Para maiwasan din po ang pagkalugi ng ating sarisari store, okay? At yung lima, no, yung panglimang senyales na nalulugi na po ang ating sarisari store is stress ka na. Yan, sobrang stress na po tayo kakaisip sa mga bayarin, kakaisip sa mga deliveries na wala na tayong, ah, pambili ng mga paninda. Yan, no? Yung hindi ka na makakain ng maayos, hindi na tayo makatulog ng maayos sa kakaisip. Senyales na po yan na nalulugi na ang ating sarisari store, mga kasari. At yung hindi ka na makatawa kahit merong nagjo-joke sa harapan mo. Yan, kasi sa sobrang stress o, at ang lalim-lalim na ng iniisip mo, hindi ka na makausap ng maayos. Magkakaroon pa tayo niyan tuloy ng, ah, sakit. Sakit sa pag-iisip, sa, dahil nga sa kakaisip, no, sumasakit na yung ulo natin. Talagang sobrang stress na, mga kasari. So, mahirap po yung ganyan. Kaya habang maaga pa yung one, two, three, four na yon, yung apat po na senyales na yun, dapat dun pa lang po ma-alert na tayo, no? Bago pa tayo pumunta sa panglima na talagang totally stress na, no? Mahirap yan kasi tayo po mismo yung kailangan malakas para sa sarisari store natin. Lalo na kung mag-isa lang po tayo nagmamanage ng ating sarisari store. So, kailangan alagaan din po natin yung sarili natin, no? Mahalin, igalang at s-, hindi, joke. Ayan. Ah, so, dapat talagang malakas po tayo. Nagpapahinga rin po tayo. Dapat hindi tayo magkasakit.
Alagaan ang sarili kasi tayo yung nagmamanage ng ating sarisari store. No, kung tayo magkasakit, hindi na magbubukas yung sarisari store natin, lalo na kung wala naman tayong ibang, ah, katuwang na magtitinda para sa atin. So yung mga kasari, no, bago po tayo mapunta sa panglima na senyales na yun, na senyales na nalulugi na po ang ating sarisari store is kailangan yung apat na po yun, yung mga ap-, yung unang apat na nabanggit ko po kanina, yung pa lang kung nararanasan na po natin yun sa ating sarisari store, kailangan maging alert na po tayo. No? Kailangan guma-, gawan na po natin agad ng paraan para maisalba kung gusto pa nating, ah, magsari-sari store pa, no? Pero kung hindi na, eh, tanungin natin yung sarili natin kung worth it pa ba na ituloy or i-close na lang at magbukas na lang po ng panibago pang, ah, negosyo ulit, no? At yung karanasan na mula doon sa unang, ah, negosyo na nag-fail is magiging aral na po yun sa atin para sa mga susunod nating, ah, negosyo. Kung nag-fail man tayo sa una, eh, try and try until we succeed, diba? Huwag tayong susuko, no? Ganyan talaga ang buhay. Kung merong tayong nagagawang failure, eh, magkakaroon din tayo ng pagiging success. Kasi nagkaroon po tayo ng experience at naging aral po yung pagka-fail natin sa una nating naging business, okay? Pero kung yung sarisari store pa natin, eh, sa tingin natin, eh, kaya pa nating isalba, no? Gawin natin yung mga ibang tips na para lumago at maisalba sa pagkalugi ang ating sarisari store, gawin po natin, okay? Pero kung hindi na po talaga, eh, eh, isip po tayo ng ibang, ah, nenegosyo. Pero kung kaya pa, no? Tanungin natin yung sarili natin kung kaya pa ba natin, <laughs> di ba? No, kung worth it pa ba? Kung meron pa bang solusyon, okay? Na para maitaguyod yung ating sarisari store, laban lang, di ba? I hope nakatulong po ang video na ito para sa limang senyales na kung nalulugi na po ba ang ating sarisari store, no? Kung sa one, two, three pa lang, eh, ram-, nararamdaman na natin yun, kailangan na po nating agapan para hindi po matuluyang malugi. Okay? So yan, alagaan po natin ang ating sarisari store. Okay, mahalin at bawal po talaga maging tamad kapag sarisari store po ang ating business, diba? So yan, kailangan hands-on lang po tayo. So yan mga kasari, hanggang dito na lamang po. I hope nagkaroon po kayo ng idea, no? At, uh, nakatulong po ang video na ito para po sa ating sarisari store. So hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you for watching. Bye-bye. Happy selling. God bless.